Bakit nga ba tinatawag na the Lion and the Lamb si Jesus Christ?
Ang leon ay isa sa malalakas at mababangis na hayop na kabilang sa carnivore species, habang ang mga sheep o tupa naman ay isa sa mga herbivore species at napakamaamong hayop. Cub ang tawag sa batang leon at lamb naman ang tawag sa batang tupa. Ngayon, kung titignan natin, magkaibang magkaiba ang lion at ang lamb pagdating sa physical maturity, diet, strength, behavior, and survival instinct. Pero bakit nga ba itong dalawang magkaibang uri ng hayop ang sumisimbolo para kay Kristo? So, yan ang pag-uusapan natin. Simulan natin sa lion. Bakit tinatawag na lion si Jesus or bakit siya tinatawag na the Lion of Judah? Kapag sinabing leon, ito ay tumutukoy sa power and authority o superiority dahil sa animal kingdom, likas sa mga leon ang maging pinakamalakas at pinakamabangis kumpara sa ibang animal species. Kaya binansagan itong hari ng kagubatan. Ngayon, paano natin malalaman na si Jesus Christ nga ang tinutukoy na lion sa lahi ni Judah? Revelation chapter five verse five. Then one of the elders said to me, Do not weep. See, the Lion of the tribe of Judah, the root of David, has triumphed. He is able to open the scroll and its seven seals. So dito nabasa natin na merong nabanggit na the Lion of the tribe of Judah. Ngayon, paano naman natin malalaman na si Jesus Christ nga yung tinutukoy dito? In Matthew one verse one to two, ito ang mababasa natin. This is the genealogy of Jesus the Messiah, the son of David, the son of Abraham. Abraham was the father of Isaac, Isaac the father of Jacob, Jacob the father of Judah and his brothers, Judah the father of Perez and Zerah, whose mother was Tamar. Dito sa verse one and two, makikita natin na nagmula si Jesus Christ sa lahi ni David at Judah. Ibig sabihin, mga ninuno ni Jesus sila King David and Judah.
So, malinaw na si Jesus Christ ay galing sa tribe of Judah. At ang paglitaw ni Jesus Christ mula sa lahi ni Judah ay ang katuparan ng prophecy. So, saan natin mababasa yung prophecy na sinasabi dito?
Genesis chapter forty-nine verse eight to twelve. Sa verse eight, ang tinutukoy ditong mga brother ni Judah ay yung mga ibang tribo or eventually mga magiging ibang lugar or bansa. Sa verse nine, dito na nabanggit ang tungkol sa leon na lilitaw sa lahi ni Judah. So ibig sabihin may hari na lilitaw. Sa verse ten, sinabi dito na susunod ang mga bansa sa nasabing lilitaw na leon o hari. Sa verse eleven and twelve, may binanggit dito na colt. Yung hari ay sasakay sa colt. Ngayon, pag sinabing colt is anak ng donkey. And kung maaalala natin, tuwing Palm Sunday, alam natin na si Jesus yung sumakay sa batang donkey. Mababasa natin yan sa John chapter twelve verse fourteen to fifteen. So, bakit niya kailangan sumakay sa colt? Para matupad ang isa na namang prophecy, Zechariah chapter nine verse nine.
So, nagpapakita lang ito na si Jesus bilang isang dakilang hari ay nagpakita ng humility. At hindi lang niya ito basta pinakita kundi isinabuhay niya. Paano? John chapter one verse fourteen. Nagkatawang tao ang Diyos at nanirahan dito sa mundo dalawang libong taon na ang nakakalipas para iligtas at pamunuan tayo, at siya si Jesus. And speaking of hari, yan ang sinisimbolo ng lion. Jesus, the Lion of Judah. Jesus is the King from the tribe of Judah.
Pero alam mo ba na hindi lang basta-basta hari si Jesus Christ? Bukod sa tinatawag natin siyang Lion of Judah, ay tinatawag din siyang King of all Kings.
Revelation chapter one verse five. And from Jesus Christ, who is the faithful witness, the firstborn from the dead, the ruler of the kings of the earth. Malinaw na sinabi dito na si Jesus ay ruler o tagapamuno ng mga hari dito sa mundo. At hindi lang yon, kaya siya ang pinakamataas at pinakamakapangyarihang hari ay dahil isa siyang Diyos.
Pag sinabing God, ibig sabihin the Creator o manlilikha ng lahat ng bagay. Siya ang naglikha ng universe, siya ang naglikha ng galaxies. And just imagine, isang Creator, King of Kings and Lord of Lords, the all-knowing God. Alam niya lahat sa future. The Almighty.
In Revelation chapter fifteen verse three says, Great and marvelous are your deeds, Lord God Almighty. Just and true are your ways, King of the nation. Yung tinutukoy na King of the Nation na binansagang lion mula sa lahi ni Judah ay tinawag na Lord God Almighty. Sa Tagalog, Panginoong Diyos na makapangyarihan. Tapos sasabihin niya sa'yo, just trust me, I have a plans for you because I loved you. Si God nagkatawang tao, and yes, siya si Jesus Christ. Namatay siya para sa atin. And just imagine of a king willing to die just for the sake of his people. Jesus died for you, He also died for me, and He died for the sins of the world.
Bakit niya kailangan mamatay? Dito papasok yung pangalawang sumisimbolo kay Jesus Christ, which is yung batang tupa or
the Lamb of God. Behold the Lamb of God who takes away the sins of the world. And yes, kanina kung ang sinisimbolo ng leon ay ang pagiging hari ni Jesus, ngayon ang sinisimbolo ng pagiging batang tupa or Lamb of God ni Jesus ay ang tagapag-alis ng kasalanan ng sanlibutan.
Lahat po tayo ay makasalanan. Walang pwedeng magmalinis. Walang pwedeng magsabi na, ah, mas magaan yung kasalanan ko kumpara sa kasalanan ng iba. Ito lang naman yung nagagawa kong kasalanan. Hindi naman ako, hindi naman ako pumatay. Hindi naman ako nagnakaw. Ang kasalanan ay kasalanan, maliit man yan o malaki. At kahit gumawa tayo ng maraming kabutihan, kasama na rito yung palagi ang tayong nagsisimba, hindi yun yung makakabawas ng kasalanan natin. And hindi, hindi yun makakaalis ng kasalanan natin. Because we have this sinful nature. At alam nyo kung ano yung dapat na mangyari sa atin, na dapat sana nangyari na sa atin?
Romans six twenty-three, for the wages of sin is death.
Uh, kamatayan po ang naghihintay sa ating mga makasalanan. Hindi lang kamatayan physical, pero kamatayan spiritual. Sa impyerno po ang bagsak natin. And whether we like it or not, <laughs> or we believe it or not, totoo po ang hell. Totoo po ang impyerno at doon mapupunta yung mga taong makasalanan. So sa madaling salita, wala po, ta- wala po talaga tayong pag-asa na maligtas gamit yung mga sarili nating mga ginagawa, yung mga kabutihan natin. Tayo po ang tinutukoy na makasalanan sanlibutan. Tayo po yung sanlibutan na walang pag-asa. Kaya po dumating si Jesus.
For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life.
Ngayon alam na natin kung ano yung ginawa ni Jesus para sa atin. Alam na natin kung bakit nga ba tayo nag-celebrate ng mahal na araw. And it is time for us na i-accept natin si Jesus Christ as our Lord and Savior. And kung nakikita mo na si Christ talaga yung nagligtas ng soul mo at, at hindi ka maliligtas ng sarili mong gawa at willing kang i-accept siya, I encourage you na sabayan mo ako sa prayer. Hindi mo to kailangan kabisaduhin. Maaring hindi mo alam kasi kung ano yung kailangan mong sabihin kay Lord, kung paano ka magpe-pray. So let me lead you sa prayer. Hindi mo kailangan kabisaduhin to at isang beses mo lang to gagawin. Sabayan mo lang ako sa prayer and accept Christ as if ikaw talaga yung nagpe-pray nito. So, sabayan mo ako sa pray and gawin mo to na parang ikaw talaga yung nagpe-pray. Tara, let's pray. Lord Jesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan. Inaamin ko po na kung wala ka, wala akong kaligtasan. Sa mga oras na to, Panginoon, simula ngayong araw, tinatanggap kita bilang aking Diyos na tagapagligtas. Ikaw na po ang manguna sa buhay ko. Ikaw na po ang maghari sa buhay ko. Gabayan mo po ako. Yun lamang po. Maraming maraming salamat, Jesus. In Jesus' name, Amen. There you go. I hope na nakita mo na merong purpose si God sa buhay mo. Starting today, na sumunod ka kay Lord, basahin mo yung scripture, basahin mo yung Word of God, and makikita mo kung gaano kadami yung plano niya para sa buhay mo at kung gaano ka niya kamahal. And if you want to support this channel para mas marami tayong ma-reach ng mga souls, please i-share natin ito. See you sa next video.